Mag-aral man lang ako ng three to four years because I don't want to put our country at risk. Bakit ko ipapasok ang isang bagay na hindi ako handa? Kapag papasok ka sa politics at ipaglalaban mo ang Pilipinas, dapat may utak ka. Parang gantong bulalo kong laki, oh. At hindi lang yun, dapat may laman yung utak mo. Kung boboto man kayo, sana yung may tiwala ka sa tao. Hindi porket, ay, sexy kasi siya, ay maganda siya, ay gwapo siya, ay sikat siya, napanood ko siya. Dapat hindi ganun.
Hinangaan ng maraming netizens ang naging tugon ng actress vlogger na si Ivana Alawi patungkol sa mga nagtatanong kung may posibilidad ba siyang tumakbo sa politika. Hindi kasi bago ang senaryo na dating sikat na artista noon na ngayon ay mas pinili na lamang na pasukin ang politika at aktibo na sa ginagawa nila ngayon. Kaya naman dahil sikat at kilalang matulungin din si Ivana, ay hindi naiwasang tanungin siya tungkol sa pagpasok sa politika. Gayunpaman, mabilis na tumanggi si Ivana sa ideyang ito at sinabing hindi niya raw papasukin ang isang bagay na hindi siya handa at wala siyang alam. Marami naman umanong paraan para makatulong sa kapwa kahit wala sa politika. Mga pahayag ni Ivana. Mag-aral man lang muna ako ng three to four years because I don't want to put our country at risk. Bakit ko papasukin ang isang bagay na hindi ako handa? A lot of people would say, eh, gusto ko kasi makatulong sa Pilipinas. Gusto makatulong sa mga kababayan natin. Guys, kayang-kaya natin yun even without being into politics. Kahit wala kang posisyon, wala kang upuan, kaya mong makatulong. Hindi mo kailangan maging congressman or mayor or councilor para makatulong ka. We can all help in our small ways. Kapag papasok ka sa politics at ipaglalaban mo ang Pilipinas, dapat may utak ka. At hindi lang yun, dapat may laman ang utak mo. Ayon pa kay Ivana, sana rin umano'y hindi sa pagiging sikat or sa pisikal na kaanyuan magbase ang mga tao sa pagpili ng iboboto, kundi sa magaling na manunungkulan sa anumang posisyon para sa ikauunlad ng bansa. Pahayag pa niya, kapag boboto kayo, vote wisely kasi mahal natin ang Pilipinas. And I believe, aasenso ang Pilipinas as long as we pick the right leaders and the right people to lead our country. Kung boboto man kayo, sana yung may tiwala kayo sa tao. Hindi porket ay sexy kasi siya, ay maganda kasi siya, ay gwapo siya, ay sikat siya, napanood ko siya. Dapat hindi ganun. Kasi kung sa ganda lang guys, maambag mo yung ganda mo or gwapo mo sa session, ano yun? Maliban dito, nagbigay din ng payo si Ivana sa mga gustong tumakbo. At aniya, kung isa kang taong makasarili, sana raw ay wag nang isipin pang maghangad ng posisyon sa politika.
Mga pahayag pa ni Ivana. And kapag tatakbo ka, please, sana man lang, ibibigay mo talaga yung all-in mo. Hindi pwedeng ah, raket ko to. Dapat dedicated ka. At dapat, alam mo yung ginagawa mo at mahal mo ang ating mga kababayan. Dapat ang nasa utak mo lagi is them, not you. Kung makasarili ka, huwag ka nang tumakbo.